It's Showtime host na si Jackie Gonzaga, natanong tungkol sa estado ng relasyon nila ng singer na si Darren Espanto. Naging bisita ang It's Showtime hosts na sina Jackie Gonzaga at Sean Dominguez sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Huwebes, October 2, 2025. Doon ay diretsahang tinanong ni Tito Boy si Jackie kung sila na nga ba ng singer na si Darren Espanto. Ayon kay Jackie, hindi raw sila ni Darren. Nang tanungin kung nanliligaw nga ba sa kanya si Darren, sagot niya, "Hindi naman din po. Malalaman natin." Kasunod nito ay natatawang sinabi ni Jackie kay Darren na, "Gusto mo ba? Sige na, call you later." Sa tuwing magkasama ang dalawa sa Kapamilya Noontime Show na It's Showtime ay kilig ang hatid nila. Binansagan pang Daki o Jeren ang love team nina Jackie at Darren. Ibinahagi naman ni Jackie sa naturang panayam na sobrang close daw nilang lahat sa It's Showtime at iba raw talaga ang relationship nila roon dahil talagang magkasama sila everyday. Anya, "Sa amin po kasi sa Showtime, sobrang close po naming lahat. Yung relationship namin talaga dun, iba po talaga. Kasi everyday po, Tito, talagang magkasama." Matatandaang nag-viral ang video na kuha sa naging year-end party ng It's Showtime noong 2024 kung saan makikitang nakaupo si Darren sa isang monoblock at nag-lap dance naman si Jackie sa harap nito. Minsan na ring inasar ang dalawa ng mga It's Showtime hosts sa pangunguna rin ng komedyanteng si Vice Ganda. Samantala, sinabi ni Jackie sa Fast Talk segment ng naturang programa na mas bata raw ang dinidate niya. Kaya pagkatapos na naturang segment ay tinanong ni Tito Boy si Jackie kung si Darren nga ba ang tinutukoy niya. Pero paglilinaw ni Jackie, "Tito Boy, lately yung mga lumalapit sa akin younger talaga sa akin."